Meanwhile.
Guys, tignan nyo, ang dami ko na namang nakulimbat dito sa bukid ni Japot, oh. Oh. Ang dami ko nakuha, ano, kalamansi tsaka dayap. Tapos nanguha na rin ako ng papait. Ayan. Pakinggan kukunin natin. Wala tayong makita eh. Wala akong makitang paryabalang. Naghanap tayo ng ampalayang naliligaw. Idadaan natin sa tamang daan. Dito, ampalayang ligaw, boy. Pot. Kunti lang naman. Ang paryabalang. Makasitsid daw ang paryabalang eh. Wala. Layo ang kati. Nangangati na nga ako. Kaya naman ako samahan itong mga aso na to. Ito may nakita akong paryabalang para dito, boy. <laughs> Wala, ibang paryabalang to. Hirap kunin, boy, kasi ano, sumama na sa mga ano, damo-damo na yung parang may ugat-ugat din. Yung paryabalang mo dito. Ba't tong pako mo di masyado nagtalbos? Di mo pa nakuhanan yan? Wala, di na maganda yung mga paryabalang ngayon, oh. Ang papangit na, hindi na katulad ng dati. Wala na. Ito ba yung sinasabi mo, Japot? Yung ginagawang tsaa?
Oo.
Ito?
Dalawa niyan.
Ha?
Kuha ka dalawa niyan, ipainit mo mamaya.
Sa tsaa na to mismo?
Pwede rin kung dry.
Walang talbos tong ano mo. Bilis mo naman. Yung may nasusunog. Hala, okay yan. Laki na apoy mo.
Julia! Wala, hindi pa pwede to mga miracle fruit mo, boy. Ang lalaki, oh. Pag nagkulay brown na yan, pwede na yan. Wala, ayaw na magluto yung nanay ko na ganyan eh. Ang hirap kasi buksan yan. Pero gusto kong gumawa. Gawa tayo minsan, gusto mo? Alam kong gumawa niyan eh.
Marami akong uling. Pauling na natin.
Sarap kasi yan, parang ano, parang ka umiinom ng juice lang. Tapos ang kulay pa kamo niya, kulay grapes. Parang wine lang siya. Natikman mo na ba yung gumawa si nanay ko noon? Okay. Ito na muna. Patuloy na tayo? Balik tayo may hapon? Pero mga bandang alas 4, uwi ako. Kasi yung ko, tulungan ko yung matanda dun eh. Okay, bye-bye na.
A few moments later.
Gusto ko yung ganyan.